Ang taong may Diyos ay may tunay na galak na walang makakaagaw. Amen? Magandang gabi po sa inyong lahat. Uulitin ko po ang aking binanggit. Ang taong may Diyos ay may tunay na galak na walang makakaagaw. Mga kapatid, sa atin pong paghahanda sa araw ng pagsilang ng mahal na Birheng Maria, si Maria Bambina, inaanyayahan tayong pagnilayan kung ano ang tunay na pinagmumulan ng kagalakan. Si Maria, noong siya'y isinilang, ay wala pang kayamanan, wala pang karangalan, at wala pang anumang nagawa sa mata ng tao. Isang sanggol na payak, mahina at tahimik. Subalit, taglay na niya ang tunay na galak. Hindi mula sa panlabas na bagay, kundi mula sa presensya ng Diyos sa kanyang puso. Pinapaalala po nito na ang kasiyahan ng tao ay madalas hinahanap sa mga bagay na panandalian, sa pera, sa tagumpay, sa papuri, at sa aliw ng mundo. Ngunit ang lahat ng ito ay lilipas. Ang kayamanan ay nauubos. Ang karangalan ay nakakalimutan. At ang papuri ay nagbabago depende sa opinyon ng tao. Subalit, ang galak na nagmumula sa Diyos ay hinding-hindi kumukupas.
Ito'y tahimik, ngunit matibay. Payak, ngunit totoo. At nagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kung si Maria bilang isang maliit na sanggol ay naging daluyan ng galak dahil sa presensya ng Diyos, kaya rin natin. Hindi po mahalaga ang estado sa buhay, ang dami ng ating nagawa, o ang tingin ng tao sa atin. Ang mahalaga ay kung bukas ba ang ating puso sa Diyos. Dahil kapag pinapasok natin ang Diyos sa ating buhay, kahit sa gitna ng kahirapan, problema o pagsubok, mayroon tayong dalisay na kagalakan. Kaya po, mga kapatid, tularan natin si Maria Bambina. Huwag po tayong masyadong kumapit sa kayamanan o karangalan. Sa halip, sikapin po natin palaging buuin ang presensya ng Diyos sa ating puso sa pamamagitan ng panalangin, kabutihan at katapatan. Sapagkat ang taong may Diyos ay may tunay na galak na walang makaaagaw. Amen.